Kaya mga idol, magbigay naman tayo ng tips mga idol, no, sa paglilifting mga idol. Yung nilifting natin mga idol ay ano, pressure water mga idol. Ito ang ginagamit nila panghugas mga idol, no. So ngayon mga idol, kung maglifting man tayo, lalo na sa mga mabigat, ito hindi naman ito mabigat, no. Eh, pakiramdaman muna natin. Kung ganyan siya kalayo, eh ano mo, tingnan mo. Pag umangat yung puwit mga idol, ilapit mo konti mga idol. Ganun lang yon. Tapos mga idol, dandahan lang tayo mag-swing mga idol, no. At saka mga idol, yung tagline naman mga idol, huwag niyo kalimutan yung mga idol, yung tagline. Yung tagline mga idol, ang ibig sabihin ng tagline niyan ay makontrol ng spotter mga idol. So di siya masyado magalaw mga idol, no. Yan mga idol. Pagkatapos niyan mga idol, pag maghinto kayo mga idol sa swing, dandahan na mga idol. So ganun lang. Tapos ilayo nyo muna mga idol. Kung gaano kataas yung nilifting ninyo, yun din ang distansya natin sa cabin natin mga idol. Para kung gumalaw man lang yan ay hindi tayo maabot, no. So ganon. So travel tayo mga idol. So ang spotter natin nasa dulo mga idol. So ngayon mga idol, pag tayo ay mag-steer mga idol, di man maiwasan, di ba? Tayo mag-steer. Ilapag muna tayo ganyan mga idol, lapag muna. Pagkatapos, luwagan mo ganyan bago ka mag-steer mga idol. So kailangan yung paa natin eh sanayin natin din sa pagta-travel, no. So ganyan lang mga idol. Sinyas na si spotter, no? Nagtataka na siya bakit huminto ako. So nagbigay tayo ng tips mga idol, no? Para di iyan gumalaw mga idol. Pag ilapag ninyo, di iyan gumalaw. Steer nyo muna. Tapos pag straight na, diretso na, no? Tulad nito, eh, sinyas si spotter na kung saan ilagay. Diyan natin ilagay muna. Yan. Mga idol. Dandahan lang, hindi naman ito nagmadali, ano. Lalo na sa mga practicing pa. Pero ito sa mga veterano na operator, alam na alam nila to. Alam nila na delikado o ano dapat gawin. Pero yung mga practicing pa, sigurado ako hindi pa nila nakita at saka hindi pa nila alam kung paano gawin, paano ang maglilifting. At kayo ay maglifting din mga idol. Pag habang nandyan pa yung spotter natin, nagtali ba o ano, iwasan natin na magalaw yung bucket natin mga idol. Baka maipit ng kamay nila mga idol, no? Kung nandyan man sila, may hinahawakan sila, hinto nyo talaga yung bucket at saka nakalock yung ano natin. Yung ito yung lock. Di ba may lock tayo, i-lock muna. Pagkatapos, pag magsinyas na siya na ano, may sinyas na dumating, no, sa kanya, Bago kayo gumalaw mga idol. Pasensya mga idol ha, nakabulol-bulol tayo mga idol. Eh, alam na, hindi naman tayo pure Tagalog mga idol. Saka baguhan lang tayo dito. At ito na naman yung ano, imbudo. Ito naman ilipat natin. So ganyan mga idol, pag ano na idol, i-lock muna natin. Malay natin may gagawin tayo, no, magalaw natin yung handle, delikado yon. So mas maganda kung pwede mo ilapat yung bucket, ilapat na lang sa baba. Pero minsan kasi kung mag-lifting tayo ng mataas, eh, hindi natin malapat yung bucket sa baba. So yun, delikado yun. At huwag na huwag natin galawin. Kung ganyan ang spotter natin, no, huwag natin galawin yung bucket. Malay natin, no, ay maipit yung mga kamay nila. Kawawa naman. Kaya lagi tayo mag-ingat mga idol. So yun lang mga idol. Maraming salamat.